Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Saan? Uling?
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the
Narating na po natin ang tuktok ng Alabang.
So, hi guys! Mega mega love shout out sa lahat. Good morning. Time check po natin, uh, alas diyes na ng umaga. So, kararating ko lang po galing sa Alabang Palengke. Uh, mega mega love shout out, uh, Team Nisnoy, Team Dabarkads, uh, Team Survivors, uh, lahat ng YouTube subscribers, mga kaibigan kong O F W, mga silent viewers, sa mga kapitbahay ko, kapatid ko, <laughs> magulang ko. Good morning sa inyong lahat. So, ngayon pala guys, may isi-share ako sa inyo kung ano-ano nga ba tong akong, ah, oh, akong na. Pasensya na guys kay Bisaya si host. Kung ano-ano nga ba tong mga napamili ko sa, ay, ah, sa Ayala naman, nabuang. Sa ano, sa Alabang, sorry guys, sa ano na to, pag tumatanda na ganito, malimutin. Si mali-mali na. Kung ano nga ba tong nabili ko sa Alabang Palengke sa halagang three thousand five hundred lang po, ayun lang po talaga ang aking dala. So, isi-share ko na to sa inyo guys. So, ito na guys, isi-share ko na. <laughs> Lumapit kasi itong aking malambing na alaga. <laughs> Si Adi. Adi, si Adi to guys. Kaya ko to pinangalanan ng Adi dahil kung kilala niyo po si Deanna Wong at Ivy Lacsina na aking mga paboritong player sa volleyball, sa Choco Mucho at F two Logistics. So, ayun.
Ginaya ko na yung tawagan nilang Adi. Kaya yung muning ko si Adi. So ayun na guys, uh, isi-share ko na po sa inyo. Maraming maraming salamat guys. Yan siya guys, oh, ganyan yung sakit niya. Oh, style niya sa akin pala kada umaga, kada pagdating ko. So ganyan siya. Um. Yan. Ganyan yung ginagawa niya. Minsan matutumba na lang sa matutumba na lang siya sa pagpapansin niya. Ayan guys. Oh. Paano ako matuno nito, Adi? Umalis ka na diyan, Adi. Mm, hala, papansin Adi. Mm. Mm, Adi, umalis ka muna dyan. Dali, kay mag-share ako nitong ano, pinamili ko sa Alabang. Hmm? Tingnan niyo lang guys. Oh. Ganyan siya. So, unahin natin to guys. Unahin po natin ito. Bumili ako ng sampagita. Hmm, halagang twenty pesos. Ito, medyo mabigat na itong dala namin. Talagang tiniis namin magbuhat kasi kung magta-tricycle pa ako, ah, wala na. Magkano ang tricycle? Ito, suka. Ano bang tawag sa suka na to? Hindi naman to, to, to ano ba to? Nakalimutan ko. Basta suka yan guys. Hindi yan tuba. Ewan ko kung tuba ba yan pala. Basta, basta guys, <laughs> hindi ko talaga alam. Ito, nagtanong ako kung ano yung pinakamurang toyo. Ito tag thirty, thirty-five ba yun? Nakalimutan ko. Basta ganyan lang. Ito, bumili ako ng ganitong stick para sa isaw. Tag twenty-five isang ganito. Uh, one hundred pieces na siya. Continue ako guys. Dito lang ako sa lapag. Pasensya na kayo ha. Ako kasi ang nagunit ng kamera. Ang nagunit, naghawak pala ng kamera. Uh, ito, ketchup. Tag sampu isang balo. Tapos yung ganitong asukal, tag thirty. Itong uling ko, ah, uh, isang daan. Isang daan na yan. Ilang piraso ba to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Isang daan yan. twelve piraso. Naman tayo sa kabila. Putlong. Yung by fourteen, sixteen ang benta ko nito isa. Yan, bumili ako ng mga plastic. Uh, plastic ng yelo. Tapos itong labo, yung pang isang kilo. Tsaka ito kay para sa suka. Or pag nagbalot ako ng tig sampu, sampung pisong mantika. Tsaka itong seven ounce. Kasi kailangan ko yan siya guys sa ihaw-ihaw. Ito naman, pag nagagawa ko ng yelo, gusto ko talaga yung wow plastic. Kasi mas parang napapalaki ko yung yelo kumpara dun sa horse. Uh, ito, may mga bumibili pa rin sa akin ng face mask. Tag limang piso pa rin ang benta ko nito. Bumili ako ng tatlo. Ayan.
Ah, bumili ako ng langka, seventy isang kilo. Ulam namin, gagataan ko. So, binudget ko lang talaga ang three thousand five hundred. Tapos ito guys, dilis. Isang daan to. One-fourth lang siya. Yan, isang daan na yan. Bumili ako ng tinapa. seventy-five ang one-fourth. At itong tuyo na to, halagang isang daan lang din. Para lang maghanap si customer, may maibigay po tayong tuyo. Ayan, halagang isang daan to, balut-balutin natin to mamaya kung magkano tutubuin natin. Tapos sa dilis. At itong Tender Juicy na with cheese. Ito, mahal na pala to. Nagtaas na pala to. sixty-three na ang puhunan nito, kaya ibibinta ko siya ng seventy-three. Apat lang ang kinuha ko. Ay, ito pala ang nagmahal. Ito pala ang seventy-three. Tosino, oh, sixty-three, kaya ibibinta ko na siya ng seventy-three. Frozen, sa mga frozen food, nag, nagtutubo po ako ng sampung piso kasi dito po sa amin mahal ang kuryente. Hindi naman galing sa Meralco, bali submeter lang po kami. Yan, tag twenty ang per kilowatts. Yan, ito naman, forty-eight ang binta ko. thirty-eight yan. Hmm, kailangan na nating linisin ang isang ref kaya may ilalagay na. Kasi pinatay ko po yung ref kong maliit nung wala akong anong mga frozen. At, at ito na yung iihaw-ihaw ko bukas guys. Itong dugo. Dahil ako lang kasi mag-isa ang gagawa nito. Kaya yung kayang, kayang-kaya ko lang. Kayang-kaya ko lang gawin. Dahil ako lang po ang kikilos nito. Luto ko, tuhog ko, display ko. Ayan, ito. Ito na siya yung sa isang kilo, isang kilo lang muna guys. Sa paglinggo lang kasi nandito si partner. Tapos itong liig. Itong paa, kailangan linisin ko pa ito ngayon. At saka itong isaw. Sa labas mayroon. Yan. Lilinisan ko yan ngayon bago i-marinate ko ilagay sa ref. Kasi bukas pa po ng umaga yan. So, ayan siya. Marami-rami naman ang three five pala. Budgeting lang talaga. So, ito po yung sa pinakalas na bag, guys. Bumili na ako nito ng dalawa. Kasi siya, ito na rin yung gagamitin ko sa pag-ihaw-ihaw ko. Kung may bibili man ng hotdog. So, ito na rin siya.
forty-eight piraso, tag four seventy. Yan, forty-eight piraso na po yan. Dahil mabenta rin naman sa akin yung hotdog. Pero wala siyang cheese. Ah, meron naman akong pang store din, yung may cheese naman. So, ito yung sa isa. At ito, bukod-bukod ko na po gamitin. Ay, yung gamitin naman. Yung gagamitin ko para bukas at para sa tindahan. Itong kamatis, ang nabayaran ko nito thirty. Ay, nabubulok naman to. Binta ko to ng size isa. Size isa. Yan, binadget ko lang, binadget, budget, budget lang. Ito yung pangtindahan. sixty pesos na to. Ilang piraso ba to? two, four, six, eight, ten. Agoy, tag sa isang isa. Binta ko to tag eight, isa. Tapos ito, ito naman yung gagamitin ko para sa ihaw-ihaw bukas. Para alam ko kung magkano ang puhunan ko sa ihaw-ihaw, guys. Itong luya, fifty-two. Siling labuyo, twelve. three, six, nine, twelve. three, ah, ito tag, tag three. Tapos ito, kung may bibili, pero hindi ko naman ito maubos sa pag-ihaw-ihaw. Ito. Hmm. Ito, pambenta ko tong twenty-five. Tsaka itong twenty-one. So, ayan lang po guys, ang pangnabili ko sa halagang three thousand five hundred. So, ayan lang po ang aking vlog nitong araw na ito guys. Uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood na kahit naman hindi masyadong importante, kailangan i-vlog para may mai-content. Hala, uy, kahagard sa kunang eh. Naku, Diyos ko, nagpawis, sobrang init. So, ayan lang po ang i-share, na-share ko sa inyo ngayong araw na ito, November ten, araw na Biyernes. Bukas po ako mag-iihaw-ihaw. So, ayun. Siyempre, bukas i-vlog din natin kung paano yung pag-ihaw-ihaw ko. <laughs> Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Bye-bye!